At sa pagpapatuloy ng ating video ay madadaanan natin ang Mt Dakiwagan or mas kilala bilang Santa Claus Mountain.
Ito yung Santa Claus Mountain na sinasabi. Ayan mga master. Ah, ito na.
Isang napakasayang adventure dahil sa mga magagandang view na makikita mo habang nabiyahe sa lugar na ito.
Welcome to Kibungan. Na, Kibungan na tayo mga master. Kibungan, Benguet, Philippines. Matarik na. Saka parang umumbo na rito kanina. Lalay lang tayo sa preno.
Hindi din biro ang naging biyahe natin dito dahil sa umuulan ay naging mas madulas at delikado ang daan.
Oh! Halos lahat ganun na, parang talisay, mas malala pa.
Kaya tara mga master at samahan niyo akong tagusin ang Governor Bado Dangwa National Road. Let's G!
Tay, rough road, tapos maulan. Okay mga master, pag nadulas, very good.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Yan, sa likod ng bundok na yun, yun na yung Santa Claus Mountain mga master. Ayun na, oh, kita ko na. Welcome, Balakbak. Barangay Balakbak. Abi din yung mga akyatan dito. Oh. Ito na master, yung mga master, yung Santa Claus Mountain. Ayun yung mukha ni Santa Claus, eh, nakaukit. <laughs> Hanap tayo ng pagpapaliparan na mas malapit-lapit para maganda yung kuha natin. Ayun oh. Ayun oh, ayun yung mukha. <laughs> Dakiwagan. Mount Dakiwagan mga master, Mount Dakiwagan.
Okay mga master, nakita na natin yung Santa Claus Mountain, Mount Dakiwagan. Ang ganda, solid. <laughs> So let's go, diretso na tayo. Meron pa isang view deck dito, maganda rin. Mount Dakiwagan or mas kilala bilang Santa Claus Mountain mga master. Solid, no? Nakaukit yung mukha ni Santa Claus eh. <laughs> Welcome to Barangay Pelingibelis ba? Hindi ko mabasa. Wala na sa pintura. Pelingibelis. Ay, mas kita pala dito. Layo na naabot ang drone ko eh. Ah, Beleng Belis. Beling Belis. Beleng Belis pala.
Eh, ito pala, mas malapit. Nakakala ko pa naman. Ayun, wow. <laughs> Santa Claus Mountain mga master. Ito pala, dapat pala dito na lang ako nagpalipad eh. Ayun oh. Ito. Ito yung Santa Claus Mountain na sinasabi. Ayan mga master. Picturean lang natin dito kasi mas malinaw dito. Mas malapit. Ito mga master, nasa Kapangan pa rin tayo, no? Malaki pala tong Kapangan. Lobat na yata yung GoPro ah. Malobat na nga. So yun, malaki pala yung Kapangan mga master. Grabe yung twisties oh. <laughs> Sarap. Oops, landslide. Ah, ito na. Welcome to Kibungan. Yan na, Kibungan na tayo mga master. Kibungan, Benguet, Philippines. Okay. Ang haba pala ng Kapangan. <laughs> Malaki rin pala yung Kapangan. So ngayon mga master, nasa Kibungan na tayo. Alright, malapit-lapit na. Then after ng Kibungan, diretso na po tayo ng Bakun sa Poblasyon. Maganda rin po doon. Alright. Madaymen. Okay, ito mga master yung papunta ng Madaymen. Maganda rin dyan. Pag ano, pupuntahan din natin yan. Madaymen. Alright. 2.4 kilometers yung length niya. Malamig din daw dyan mga master. Sa Madaymen na yan. Grabe naman akyatan niya na. Kami nakakaakyat pa ba dyan? <laughs> Ang taas. Muntik na ako kanina eh. <laughs> Bubusina na tayo pag blind curve. May mga umo-overtake dito ng mga lokal. Umo-overtake sila kahit na blind curve. Mabon. <laughs> Huwag naman muna. Yan yung mga ulap oh.
Yung mga master, ang ganda ng bundok oh. <laughs> Ah, astig. Picture natin. Astig. Di ko na ma-drone shot eh. <laughs> Ganda. Okay, time check tayo mga master. It's already 1:18 PM ng hapon. Oh, PM nga eh. So, 1:18 PM. Eh, nandito na tayo ngayon sa Kibungan, Benguet. And medyo makulimlim ang kalangitan. Dangwa. Ayan yung sasabi ko mga master, yung Dangwa, trangko na yan. Yan. Si Governor Bado Dangwa ang founder nun na nagtatag. Taas. Dito tayo sa kaliwa. <laughs> Grabe. Grabe yun ah. Hoy, chicken. Kibungan 3. 3 kilometers na lang sa bayan na ng Kibungan. Ito maganda yung maraming pine trees oh. Lamig niyan. Ngayon mga master, malamig kasi maakyat na naman tayo eh. Grabe yung mga twisties oh. Pero maganda. Ay, chicken! Chicken dinner! <laughs> Wow, ganda ng mga kabundukan. Kibungan Municipal Main Building. Ito na yung Kibungan mga master. Ito yung parang pinaka-poblasyon nila siguro, yung ng Kibungan. Halo-halo, lamig-lamig, halo-halo. <laughs> Tumatarik na. Saka parang umambo na rito kanina. Lalay lang tayo sa preno. Grabe, wala na naman yun ah.
Eee, scary. You know. Ano ba tayo? Ano to? Ambalideng Bridge. May daan pa nga rito. Ito na yung daan na walang laman kanina. Ito. Kaya dito tayo sa pinakagilid. Gedli-gedli lang. Ito, kaya naglalagay sila ng mga riprap. Yan yung mga bato-bato na pinagpatong-patong. Pampatibay. Riprap. Landslide. Matakot to. Taas. Oops. Dadaan pala. Meron din palang mga whoop, yeah, river crossing. <laughs> Malalim pala yon. Bakun 18. Okay. Bakun 18 kilometers. Ganda sa baba. Ay, wow. <laughs> Solid oh, para nasa New Zealand oh. Ayun yung patag na, ay yung bundok na yan na puro damo lang. Tapos may kalabaw. Ang ganda oh. Parang ang sarap mag-camping. Tara, tingnan natin. Ayan oh. Parang ang sarap mag-camping dito. <laughs> Ayun, hello. Yung baka oh, nakatingin sa atin. Sabi niya siguro, umalis ka na. Wala namang gagawin dito. <laughs> Ang ganda. Okay, time check tayo mga master. 1:43 PM. And nandito pa rin tayo sa Kibungan, Benguet. And 17 kilometers to go na lang. Nasa Bakun na po tayo. Dami ng landslide dito mga master. Para siya talagang yung daan sa Mankayan, tas Bessang Pass, ganun. Parang ganun siya. Landslide mga master. Woo! Scary. <laughs> Buti na lang, ganito motor natin. Madulas to. <laughs> Sabi lang yung landslide ah. Parang bagong landslide lang yun ah.
Tanap jump off 920 meters above sea level. Oh, may jump off din pala dito. Yung parang ano ba yun? Sa ano ba yun? <laughs> Ako, maambon na mga master. Sana hanggang ganyan lang, ambon-ambon lang para inulan na. Cowgirl, cowboy only. Lupit ah. Cowgirl and cowboy only. Dito na pa naman yata yung view deck na maganda. Yata mapapaliparan. Kasi umaambon. Swerte lang tayo kahapon tsaka kanina umaga. Ngayon umuulan na. Ito na yung ano, I love Kibungan. Maganda dito eh. Problema, di natin madodrone siya, umuulan. Bale, sa susunod kailangan natin makapunta agad ng ano. Ganda pa naman doon. Inulan tayo, mga master. <laughs> Ah. Taas. Grabe. Oh my God. Hindi man ako makahinto. Ah. Ayan na. Umuulan na. Kapote tayo. Hanap tayo ng may hintuan mga <laughs> master. Tayo pwede huminto rito sa bundok. Potek. Tayo pwede huminto dito sa gitna eh. Pwede tayo dito magano. Umuulan. Kapote. Inabot na. <laughs> Malayo pa yung ano dyan kuya, bayan? Bayan? Susunod na bayan? Oo, malayo pa. Malayo pa. Inabot na. Oh! Halos lahat ganun na, parang talisay, mas malala pa. Dapat didiskartehan yan.
Ah, sayang, di na natin na anuhan yung ano, view deck. Maganda pa naman sana doon, pero wala tayong magagawa. Umuulan mga master eh. Di man natin ginusto tong umulan. Ulanin tayo, di ba? Ang lamig! <laughs> Grabe. Grabe, walang makita. Oh my God. Ano na to? Hindi ko na makita. <laughs> Yeesh. Uy, madulas yun. Grabe. Wala talaga makita as in. Uy, ba't umuulan? Huwag kang uulan. So wala ka pang makita. Ah, patay na. <laughs> Ano na bang susunod dito? Halsema na yata. Ah, grabe, wala makita. Oh my God. <laughs> Ah, nasa gitna ako ng bundok. Sumuulan na malakas. Grabe. S. Solid S. <laughs> Ahas na ahas yun ah. Ito na, malakas na. Oh my God. Wala bang bahay dyan? <laughs> Bahay lang, kahit bahay lang, masisilungan lang. <laughs> Mukhang walang bahay na masisilungan ah. Ay, puta, malakas na. Ah! <laughs> Inabot na. Ay, shit. Alang masisilungan. Ayun. Ha! Grabe. Makasilong muna tayo. Ang masisilungan. Ano to?
Ayun, pwede dito. Waiting shed. Ah! Whew! Okay. So lumakas yung ulan mga master. So hindi tayo pinalad sa bakun doon sa may poblasyon. So hindi na tayo pumunta muna doon. Pahinga muna rin tayo dito. Okay mga master, bali ito daw, itong daan na to, meron daw daan dyan papunta ng Halsema din at saka Madaymen. So siguro by next na vlog na lang natin pupuntahan yan kasi wala rin tayong makikita, foggy. So lalabas na tayo dito sa Halsema Highway na mga master, dyan sa may Buguias. Okay, so let's go. Nakakatakot lang yung mga daan dito kasi maraming landslide. Pero simentado naman. Okay naman, nakakatakot lang. Lalo na kung mag-isa kang bumibiyahe. <laughs> Bakun 1 kilometer, nasa main ano na siguro tayo. Oof, foggy. Okay lang sana foggy, sa taas na lang, wag sa daan. Ang hirap makakita, katulad kanina, halos di ko makita yung daan mga master. <laughs> Lalo na siguro sa Halsema mamaya. Wow, may pang parang anuhan ng bulaklak dito oh. Taniman ng mga bulaklak oh, mini flower farm. <laughs> Wow. Ganda ng bundok. Tapos parang umuusok yung bundok oh. <laughs> Gawa ng ano, ulap. Uy, grabe, portal oh. Diyos ko po. Diyos ko po. Ganda sana dito. Ang ganda pala talaga, ang ganda pala dito. Ganda ng mga daan, no? Nakakatakot lang landslide, pero kung sa daan, maganda. Uy, Diyos ko. Oh my God. <laughs> Mga landslide.
Time check tayo mga master, 2:45 PM. And malapit na tayo makalabas sa Halsema Highway. O, padaanin natin muna yan truck at pababa. Oops, paltado na ulit. Takayan. Galing ano, mga kubo-kubo. Palagi may ganyan eh, dito sa Cordillera. Mahilig silang magtayo ng mga ganyan sa mga gilid-gilid. Parang waiting shed, ganon. Mga pahingahan siguro nila. Woohoo! Ganda siguro ng view dito. Kaya lang, wala eh. Natakloban na naman tayo ng makakapal na fog. Foggy. Foggy talaga, foggy mga master. Woohoo! Patay. Rough road, tapos maulan. Okay mga master. Pag nadulas, very good. Ay, mukhang kaya naman. Matigas naman pala. Ay, Diyos ko po. May daan pala dun eh. Pwede palang daanan yun eh. <laughs> Okay, so dito tayo dumaan. Ba't tayo dito dumaan? Sinundan lang naman natin to. Yun oh. Sila oh. Ah. Off-road. Kaya lang di, ano, bagong gawa. Kaya lang di siguro kita sa video. Oh, ang ganda oh. Wow.
Yung mga master, nagkapote muna tayo. Mukhang malakas ang ulan dun sa taas. Grabe yung kapal ng hamog oh.
Okay, tinanggal ko muna yung mga mic ko mga master ha. Di ko alam kung narinig nyo ko or hindi. Pero at least makita nyo yung daan. Oh, ang lamig. Nagkapote na ako. Sinisipon na ako. <laughs> Ha. Okay.
Bag. Ay, ito na. Ah. Okay. Nakalabas na tayo sa Governor Bado Dangwa National Road. Ito na yon. Ito na yung Halsema Highway, kanan Bontoc, kaliwa, ay, kanan Baguio, kaliwa papunta ng Bontoc. Halsema na po ito. Okay, pagas muna tayo. Woo! Ah. Premium ate. 300 lang po.
300.
Opo. Ah. Oh, diba? Hindi ko nailak. <laughs> So, yun. According kay ate, kanina pa raw umuulan dito. So, hindi titila to. Kaya tara na. <laughs> Ang layo pa ng biyahe natin.
Okay mga master, dito ko na tatapusin ang vlog na to. <laughs> Alright? Kasi dito naman sa Halsema Highway, may mga vlogs din naman ako dito before. So panoorin nyo na lang. Kasi ganito din, wala rin tayo makikita, mafag. So yun. Maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta at sa lahat na po ng mga nanood. Please mag-iwan lang naman kayo ng bakas dyan, oh. <laughs> Please like, share, and subscribe sa YouTube channel natin na UnderMoto Travel Vlogs. And idamay nyo na rin ang ating Facebook account na UnderMoto. Alright? Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam! <laughs>